Natunugan nga nila na ito nga si Flamarra ay isang sangre. At dahil sa nakakapagsalita na nga sila ng enchant ay hindi na nga nila malilinlang basta-basta ang mga tauhan nga nitong si Mitena. Kaya naman napilitan silang manlaban hanggang sa tuluyan nga nga mabihag na nga itong si uh, Flamarra. Sinabi ng kanyang tauhan na ito'y isang pinakamagandang regalo na ihahandog nila kay Mitena. Mabihag nga kaya ng tuluyan nila itong si Flamarra o bago pa man makarating sa kaharian nga nitong si Mitena ay magagamit niya ang Invictus kung saan bigla na lamang siyang maglaho, patunay na siya ay isang sangre. Kaya naman na ang mga tauhan ni Mitena ay patuloy na maghahanap sa ilan pang mga anak ng mga sangre. Sa kanilang pag-iikot sa kagubatan, isa na namang sangre ang kanilang makikita. Walang iba kundi itong si Adamos, ang naatasan sa brilyante ng tubig. Ngayon ay kanilang na corner. Ngunit ating makikita na tila may awa nga itong si Deia. Si Deia kaya ay tutulungan itong si Adamos o hayaan nga itong mabihag ng mga kaaway. Bukod tangi kasi itong si Deia, kahit siya isang kaaway, ang kanyang mga mata may bahid na kabutihan, bakas na bakas sa kanyang kinikilos, hindi siya kagaya ng ibang mga kalaban kung saan malulupit ang mga ito at walang puso. Iba si Deia. Katunayan, minsan nga nakatagpo ito ni Adamos at tinulungan pa niya ang alipin. Kaya noon pa man ay uh, napahanga na nga itong si Adamos sa kakaibang katangian ng kanyang kaaway na ito nga si Deia. Ang hindi alam ni Adamos na isa rin siyang magiging uh, tagapangalaga ng brilyante. Siya lang naman ang maaatasan sa brilyante ng hangin.